Ah, ikaw, magkano po ba ito?
Nasa 500 pesos po ito.
Eh, bayaran ko na. Ito oh.
Ate, hindi pa kayo nagbabayad.
Ate, anong nangyari? Bakit parang nagtatalo kayo ni Vic?
Parang nagbayad na kasi ako kanina, pero ang sabi niya, hindi pa daw ako nagbayad.
Ate, alam mo naman ang sitwasyon mo. Meron kang memory loss.
Excuse me po, ako pong manager dito. May problema po ba?
Ah, manager, nagbayad na po kasi ako kanina ng 500. Tapos siningil ulit ako ni Victor.
Ah, ma'am, hindi pa po kayo nagbayad. Alangan naman lukuhin ko kayo. I-ate kayo ng girlfriend ko.
Dito pala yung diary ko, nasa bag. Isinusulat ko ang lahat ng mga pangyayari sa buhay ko dito araw-araw. Kasama na ang mga serial numbers ng mga pera ko. Pag may katugma ng mga serial numbers sa hawak na pera ni Victor na nandito sa listahan ko, ibig sabihin, sinasamantala ni Victor ang karamdaman ko.
Patawad po sa inyong lahat. Nagbayad na po talaga si Ma'am Rose. Bali, siningil ko siya ulit. Pagkasakaling makalusot at magkapira ako. Natalo kasi ako sa online sugal kagabi.
Victor, hindi ko kinukonsinti ang ganitong gawain.
Vic, mabuti na lang talaga at nalaman ko ng maaga yung ugali mo. Ngayon mismo, pinuputol ko na kung anong meron tayo. Bahala ka na sa buhay mo. Tara!